Formal nang nanumpa sa katungkulan ang bagong lupon ng mga opisyales ng NEPCI o Nueva Ecija Press Club Incorporated pagtungtong ng bagong taon.
Your name? Do solemnly swear that I will support, protect, and defend the Nueva Ecija Press Club Incorporated.
Ang NEPCI ay organisasyon ng mga mamamahayag sa lalawigan na itinatag noon pang 1955. Umaabot na sa halos 50 ang rehistradong miyembro nito as of 2015. Ginanap ang oath-taking ceremony ng 14 na mga bagong halal na opisyales sa Aracelis Restaurant, Cabanatuan City sa harap ng Guest of Honor and Speaker na si National League of Barangay Captains President Attorney Edmund Abesamis. Pinalitan ni Steve Gosuico ng People's Tonight and People's Journal ang dating presidente na si Bernie Diaz mula sa himpilan ng DWNE. Hinati ni Gosuico sa limang letra ng acronym ng Nueva Ecija Press Club Incorporated o NEPCI ang nilalaman ng kanyang mga plano habang nanunungkulan bilang pangulo ng nasabing organisasyon.
N means to nurture or to educate or to rear. Ang tulungan ang mga kasapi sa abot ng makakaya ng samahan. Tulong pinansyal sa pangangailangan, medikal, pang-eskwelahan at ibang bagay. E means to establish an office as a common ground for interaction among members and to ensure our status as legit members of the Security Exchange Commission with BIR accreditation. Letter P means to promote unity and camaraderie by conducting fellowship meetings regularly or at least quarterly. Capital C means to create awareness among members that NEPCI is here to stay, to get involved, to inform, and to help as the need arises. And letter I is to instill discipline among our ranks by constantly reminding them about the guidelines of journalism ethics and standards.
Nahalal na Executive Vice President si Grace Sansano ng DZRH, Vice President for Print si Elsa Navallo ng Remate at Vice President for Broadcast naman si Mel Ciriaco ng DWNE. Nahirang na bagong secretary si Bong Iranya ng Hataw, Treasurer si Gina Kaling ng DWNE, Auditor Ferdy Domingo ng Manila Standard at Business Manager si Aris Vergara ng DWNE. Samantala, naupo namang Board of Directors Chairman si Julie Reyes ng DWNE at members sina Arthur Reyes ng DWNE, Jojo De Guzman ng Abante, Marlon Ciriaco ng DWNE, Celso Cajucom ng Manila Times at Junjun C. ng GMA. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa De Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.